Bakit si Ada? Wala naman siya ngayon. Bakit kaya? Ah, naalala ko, sinabi niya pala sa akin may agaw na siya na baka hindi makapasa kayo. Sa bagay, lagi naman nasususpend ang klase.
Bossing, kamusta ang buhay-buhay? Kailan ba sa tol? Gala naman tayo minsan. Sige tol, pag free. For the go! Sheesh!
Hello? Sino to?
Oh my gosh, Joan, where na ba you? Kanina pa ako dito.
Hindi ako naliligo. Sorry if I picked your phone.
Oh my gosh, kuya, why you holding my phone? Hello? Sorry, I just woke up. Kakaligo ko lang din, but don't worry, I'll be right and 14 minutes.
Ay, Atod, ikaw pala yung kamusta ka na?
Okay naman, Atod, bakit?
Tatanong ko lang sana kung anong grade ka.
Grade 11 lang, Atod, bakit?
Ah, akala ko kasi grade 12 na.
Ah, sige, mamaya na lang, Atod. Dami gagawin pa ako eh.
Yes, si Papa. Nandun sa kusina kasama si Mama. Kailangan ba sa banyo? Gagamit kasi ako. Wala, wala. Wala.
Tama, friend.
Okay lang, may kailangan ka ba?
Ako kailangan tulong pabuhat mga gamit. Ako kauwi lang dito Pinas.
Okay. Basta to ah.
Ay, meron ka pang extra ballpen?
Teka, tingnan ko sa
Sige, kailangan ko lang kasi ng ballpen dahil lagyan ko lang sila yung